Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
Sa kanyang ika-77 taong pagbabahagi ng mabuting balita sa mundo para kay Kristo hanggang marinig ng lahat. Sumasahimpapawid.
Sa Mindanao, 1062 DXKI, Your Friendly Voice, Koronadal City. 1116 DXAS, Your Community Radio, Zamboanga City. 1197 DXFE, The Good News Radio, Davao City. 103.3 DXJL, Your Positive Choice, Cagayan de Oro City. 106.9 DXGR, Radyo Gandingan, Cotabato City. Sa Visayas, 1233 DYVS, Sweet Voice of Salvation, Bacolod City. Up 987 DYFR, Life Changing, Cebu City. 97.5 DYFE, Unang Tugon ng Pamayanan, Tacloban City. Sa Luzon, 1143 DZMR, Missions Radio, Santiago City. Care 104.3 The Way FM, Legazpi City. 106.3 DZRK, Quezon, Palawan. 98.7 DZFE, The Master's Touch, Metro Manila. At 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. FEBC Philippines, ibinabahagi si Kristo para sa mundo.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Sa Roma 8, talatang 6, ito po ang nasusulat: Ang pagsunod sa hilig ng laman ay naghahatid sa kamatayan. Ngunit ang pagsunod sa Espiritu ay nagdudulot ng buhay at kapayapaan. Ako po si Jeff Cunanan. Hayaan po ninyong ibahagi ko po sa Tanikalang Lagot ang aking kasaysayang patotoo. Sa ganitong mga tagpo ko po pasisimulan.
Oh, maaga atang naglinis ng katawan. May lakad ka ba ngayon, Jeff?
Birthday ni Eileen. Nag-ayang manood ng sine. Alam mo naman, basta Guy and Pip ang palabas sa sinehan. Hindi mo ito maaawat. Kahit bumabagyo, basta may bukas na sinehan. Manonood yun.
<laughs> Yan talagang misis mo, napakabakya.
Eh, pagbigyan ko na. Ito lang naman ang libangan nun eh.
Siya nga pala, na kay Banjo na yung piyesang bibilhin para tumakbo na yung kotse ni Mr. Romano. Pinagpraktisan ng mga mekaniko dun sa suki niyang talyer eh. Kinawawa ang kotse nito.
O eto, idagdag mo sa date ninyo ni Eileen.
Naku, nag-abala pa itong ninong kong gwapo. Di ko talaga tatanggihan yan, Ninong, ha? Biyaya yan.
Sige na. At utusan ko si Banjo na bilhan ng piyesa yung kotse ni Mr. Romano.
Jeff, ano? Papayagan mo ba akong pumunta ng Ozamiz para madalaw sina Manang Inday?
Eh, oo naman. Kahit ikaw na lang ang nandun. Para di magtampo yung mga kamag-anak mo.
O sige, bibili na kami ng ticket sa barko. Sina Mama at Papa ang sasagot sa ticket ko eh.
Eh pero pababaunan na rin kita ng pera, ha? Alam mo naman yung mga tao sa probinsya. Palaging umaasa na may pasalubong tayo mga taga-syudad kapag papasyal sa kanila.
Pero sagana naman tayo sa mga padala nilang prutas at minatamis.
May long distance telephone naman dun. Pwede mo naman akong tawagan.
Ayoko nga. Gusto ko yung miss na miss kita. Ni boses mo, di ko maririnig. At saka baka pauwiin mo na ako kaagad. Gusto ko makasama ko pa ng ilang linggo ang mga kababata ko ron.
Okay, sige lang. Enjoy your vacation, ha? Dito lang ako. Maghihintay sa'yo.
Ay naku, ang OA mo, para bang mag-a-abroad ako. Yan lang naman ang Ozamiz. Eh di sumunod ka. Oh, baka alis na yung barko, aakyat na ako. Nauna na sila Mama at Papa at ang mga pinsan ko.
Etong misis ko talaga, oh. Di ko maintindihan. Mamimiss daw niya ako. Ni hindi man lang na goodbye kiss. Ha, talaga naman, oh. Halatang excited na umuwi sa Ozamiz. Total, maaga pa naman eh. Kaya pwede pa ako manood ng pelikula ni FPJ. <laughs> Makalakad na nga. Doon ang jeepney stop, oh. Teka, may tumirik na kotse. Malapitan nga at matingnan kung anong sira. Pulso ito ng isang mekaniko, ika nga.
Nako! Kung kailan ako nagmamadali, saka pa tumirik!
Ha? Babae pala ang nagmamaneho. Ah, miss, kailangan mo ba ng tulong?
Ha? Oo, mister. Kapapagawa ko lang to sa talyer eh. Itinirik na naman ako nito. Mekaniko ka ba?
Opo, miss. Sige. Tingnan ko po kung anong dahilan kung bakit tumirik. Ah, miss, ako po si Jeff.
Ako si Sita. Nako, nakakahiya talaga. Kaya pala tumirik dahil naubusan ng krudo.
<laughs> Madalas talaga mangyari yan sa inyo mga babae. Kasi kami mga driver na lalaki, lalo na ako na isang mekaniko, bago patakbuhin ang kotse o anumang sasakyan, nagche-check ako kung may gasolina ba o hanggang saan ang sukat.
Nako, Jeff. Salamat talaga ha. At maayos kang mekaniko. Nako, kung iba yun, napamahal ako ng bayad sa mga mapanlamang sa kapwa ng mga mekaniko kuno. Highway hold up pala.
<laughs> Mga gutom kasi ang pamilya. Walang makain. Kaya kailangan kumita ng malaki.
Mali yun. Ipapakain mo sa pamilya mo galing sa nakaw o panlalamang sa kapwa.
Kung sa bagay, tama ka. Ang misis ko kasi umuwi ng Ozamis kaya nung nagkita tayo kanina, papaalis na yung barko. Bakit ka nga pala nasa pier? May inihatid kang mister?
Wala akong mister. I'm single. Ikaw pala ay may asawa na. Hindi halata. Akala ko, bachelor ka.
Teka, pwede mo ba akong ibaba dyan sa sinehan? Eh, maaga pa naman kasi. Gusto ko manood ng sine.
Oy, Jeff, mabuti't pumasok ka. Akala ko susunod ka na kay Eileen.
Pauwi na rin yun. Eh, baka kung susunod ako, pagbibintangan pa ako na killjoy ako sa kanyang pagbabakasyon. Malamang nga eh, negrang-negra na yun sa kalalangoy sa dagat.
Mahusay na swimmer yung asawa mo. Ilang medalya meron yun?
Akala ko nga badyaw ang asawa ko eh. Hindi pala. Isang sirenang Cebuana.
Loko-loko ka talaga. Teka, maalala ko rin pala. May friend kang Sita. Nandito kasi siya kahapon.
Si Sita? Nandito kahapon?
Sa kanya yung tseding na yan, pinaayos. Ikaw ang doktor ng tseding, kaya trabahuhin mo na.
Hi! Miss na kita.
<laughs> Pambihira ako. Gumawa ka pa ng drama. Dinala mo pa sa talyer yung pick-up ng papa mo para may dahilan na makita ako. Matalas ang pakiramdam ni Bello, baka akala mo.
Eh ano kung malaman niya na may kaugnayan tayo? Wala akong pakialam. Basta, mahal kita.
Sandali lang ako kasi sasamahan ko si Eileen sa ubigay niya. Magpapacheck up.
Okay lang. Basta yung promise mo sa akin, dito ka matutulog sa Sabado. Birthday gift mo sa akin.
Oo naman. Solong-solo mo na ako.
Ganun? Di ba ako yung solong-solo mo, Mr. Herrera? Nakita ko kayo sa isang butik ni Eileen. Maganda talaga ang asawa mo at bata pa. Marunong kang pumili.
Siyempre. Ikaw rin naman maganda. Edukada pa. Maraming pera. Maraming kotse. Swerte ka nga.
Maswerte si Eileen. Kasi nasa kanya ka. Nagsiselos nga ako eh. Kasi ang sweet-sweet niyo pala.
Ay, wag na natin pag-usapan yan. Change the topic. Wala ka pa sa buhay ko, asawa ko na siya.
Jeff, pwede ba tayong mag-usap? Gusto kong umamin ka.
Ha? Eileen, ano nga aminin ko? Teka, bakit amoy alak ka? Di ba masama sa katawan mo ang alak?
Pero ito lang ang nakakapagpagaan ng aking problema. May babae ka. Sita ang pangalan.
Ano, Jeff? Maghiwalay na ba tayo?
Gusto mo ba?
Alam mo naman ang sagot ko. Ikaw. Ano? Gusto mo ba?
<sighs> Alam mo rin ang sagot ko. Mahal ko si Eileen, pero ayokong mawala ka sa akin.
Mamili ka. Sasama ka sa akin sa Amerika para takasan ang problema dito sa Pinas. O maiiwan ka rito kasama ng asawa mo.
<laughs> Sana ako ang piliin mo, Jeff. <laughs> Hindi ko kayang mawala ka sa akin.
Ganon din naman ako. Hayaan mo na muna ako mapag-isa at mag-isip.
Hanggang kailan kayo magtitikisan ni Eileen, anak?
Hindi ko po alam, Mamang. Siya ang lumayas. Matuto siyang bumalik. Pagod na akong suyuin siya.
Jeff, anak, alisin mo na nga yung ugali mong yan. Asawa mo na itong kinawawa mo. Bakit di ka tumulad sa yumao mong ama? Ni minsan hindi siya tumingin sa ibang babae. Maraming may gusto sa kanya. Gwapo. Parang si Leopoldo Salcedo, kahit saan mo titigan ang mukha, perfect. Pero ako ang pinili niya at minahal. Kahit nag-iisa kang anak namin, ni hindi ito nagnasa na mag-anak sa ibang babae. Dahil sa aming pananampalataya kay Kristo. Ikaw lang naman ang may diperensya eh. Lumayo ka kasi sa Panginoong Jesus. Kaya ka nadaig ng tukso.
May second chance pa ba, Mama, na bumalik ako sa simbahan? Kausapin si Pastor.
Anak, hindi si Pastor ang magpapalaya sa'yo sa kasalanan, kundi ang Panginoong Jesus. Hindi pa naman tapos sa'yo ang Diyos, kaya may panahon ka pa para bumalik sa Kanya.
Inilagak ko sa Panginoong Hesus ang aking kasalanan. Pinagsisihan ko po ito ng labis at dumalangin sa Diyos na ibalik sa akin si Eileen. At nangyari naman ito. Nagkabalikan kami ni Eileen. Pag-ibig ng Diyos ang dahilan ng lahat. Si Sita ay mayroon na ring sariling pamilya. Isang Amerikano ang kanyang asawa. Yun ang nakarating na balita sa akin. Kaya lumaya na ako. At hanggang sa ngayon, ang pag-iibigan namin ni Eileen ay anong tamis. Gaya ng pulot pukyutan. Purihin po ang Diyos na buhay.
At ang nabubuhay ayon sa hilig ng laman ay hindi maaaring kalugdan ng Diyos. Roma 8:8.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Jeff Cunanan. Binigyang buhay ni na
A.G. Gabrilio,
Carlene de Guzman,
Janelle Briones,
Renz Ortiz,
Rodette Bilbar Apolonio.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Dean Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa 702 DZAS Radio TV. Agapay ng Sambayanan.